Baka hindi mo alam, pero may mga ugali kang ginagawa araw-araw na unti-unting sumisira sa respeto ng tao sa'yo. Madaling isipin na ang reputasyon ay nababasag lang dahil sa malalaking pagkakamali, katulad ng isang malaking iskandalo, panloloko o pagkakamaling hindi mo na maitatama. Pero ang totoo, karamihan ng tao ay nawawalan ng respeto hindi dahil sa isang malaking aksidente, kundi dahil sa maliliit na habits na paulit-ulit mong ginagawa. Para itong maliit na tulo ng tubig na, sa paglipas ng panahon, kaya palang bumutas ng bato. Ang mga simpleng kilos, isang salita na hindi pinag-isipan, isang ugali na parang walang epekto, isang reaksyon na hindi mo napansin, unti-unting nagtatambak hanggang mawala ang tiwala at respeto ng mga tao sa paligid mo. At ang mas masakit, madalas hindi mo namamalayan na ikaw mismo ang sumisira sa imahe mo. Kung iniisip mo, "Eh ano naman kung maliit lang?" Alalahanin mo, ang respeto parang salamin. Kapag nabasag, pwede mong idikit ulit, pero hindi na ito babalik sa dati. At kapag wala ka ng respeto mula sa ibang tao, pati tiwala at oportunidad ay dahan-dahang nawawala. Dito pumapasok ang Stoicism, isang pilosopiya na ilang libong taon na pero hanggang ngayon, sobrang praktikal pa rin. Itinuturo nito na imbes na masyado tayong tumuon sa iniisip ng iba, mas mahalaga ang bantayan ang sarili nating mga kilos at asal. Ang respeto ay hindi hinahabol. Ito ay natural na bunga ng disiplina at karakter. Sabi ni Marcus Aurelius, isang Roman emperor at kilalang Stoic philosopher, "Huwag ka nang mag-aksaya ng oras sa pagtatalo kung ano ang dapat maging mabuting tao. Maging isa ka na lang." Napakasimple pero malalim. Ibig sabihin, tigilan na ang puro salita, tigilan ang pagpapakitang tao. Kung gusto mong makuha ang respeto, magsimula ka sa pagiging tao na talagang karapat-dapat respetuhin. Ang mga Stoics gaya nina Seneca at Epictetus ay paulit-ulit na nagpapaalala na ang tunay na karangalan at dangal ay nagsisimula sa loob, sa pagiging totoo sa sarili, sa pagkakaroon ng disiplina, at sa pagkontrol ng mga ugali na unti-unting sumisira sa atin. At ito ang pag-uusapan natin ngayon. Ngayon, sisilipin natin ang apat na habits na sumisira sa respeto mo at paano ito baguhin gamit ang Stoicism. Hindi ito mga malalaking kasalanan, kundi maliliit na bagay na baka ginagawa mo araw-araw. Pakikisali sa chismis, hindi pagtupad sa salita, palaging pagsabat habang nagsasalita ang iba, at ang walang tigil na pagrereklamo. Hindi komportable ang pag-uusap na ito kasi baka makita mo ang sarili mo sa ilan sa mga habits na ito. Pero tandaan, ang unang hakbang sa pagbabago ay ang katapatan sa sarili. Kapag nagawa mong harapin ang katotohanan at alisin ang mga ugaling ito, mapapansin mong unti-unting babalik ang respeto ng tao sa'yo. At mas mahalaga pa, babalik din ang respeto mo sa sarili mo. Kaya kung handa ka, kumuha ka ng kape, umupo ka ng komportable, at samahan mo ako sa paglalakbay na ito.
Dahil minsan, ang pinakamahirap na laban ay hindi laban sa iba, kundi laban sa mga maliit na ugaling matagal na nating pinapayagan. Habit number 1, paghuhusga at chismis, ang tahimik na lason ng respeto. Kung may isang ugali na sobrang karaniwan pero halos hindi natin napapansin na sumisira sa respeto ng tao sa atin, ito ay chismis. Oo, yung simpleng kwentuhan lang tungkol sa buhay ng iba, na parang pampalipas oras, bonding sa opisina, o pampagaan ng inip. Pero tandaan mo, ang chismis, gaano man ito kaliit o harmless sa tingin mo, ay isang tahimik na lason. Kasi isipin mo, kung may taong nagchichismis sa'yo ngayon, ano ang unang papasok sa isip mo? Kung kaya niyang gawin yan sa kanila, kaya rin niyang gawin yan sa akin. Kaya kahit hindi lantaran, unti-unti kang nawawalan ng tiwala at respeto sa taong iyon. May naranasan akong ganito noong kolehiyo. Normal na sa barkadahan ang pag-usapan ng kung sino ang may crush kanino, kung sino ang nahuling kasama ng ganito, o kung sino ang nagkamali sa klase. Para bang lahat ng usapan umiikot lang sa buhay ng iba. Hanggang isang araw, kumalat ang chismis tungkol sa isang kaklase namin. Tawagin na lang natin siyang Sara. Tahimik siya, simple lang, at hindi palakwento. Biglang naging usapan sa buong grupo na may crush daw siya sa isa naming kaklase. At syempre, hindi tinigil ang tawanan, biro, at pang-aasar. Sa una, parang katuwaan lang. Pero napansin namin, si Sara unti-unting umiwas. Hindi na sumasama, hindi na masyadong nakikipag-usap. Para siyang nagtayo ng pader. At doon ko na-realize, hindi kailanman simpleng usapan ang chismis. Lagi itong may sugat na iniiwan. At minsan, sugat na hindi na naghihilom. Sabi ng Stoic philosopher na si Epictetus, kung may narinig ka, huwag mong ipasa. Kung hindi ka kabilang, huwag mong pakialaman. Simple lang pero matindi. Kasi ang chismis ay hindi lang nakakasira ng imahe ng taong pinag-uusapan, kundi lalo na ng imahe mo mismo. Kapag lumahok ka sa chismisan, para mo na ring sinasabi sa lahat, "Hindi ako mapagkakatiwalaan. Mas interesado ako sa kahinaan ng iba kaysa sa pag-unlad ko mismo." At ito ang nakikita ng mga tao kahit hindi sila magsalita. Napapaisip sila, "Kung ganito siya magsalita tungkol sa iba, paano kaya niya ako pinag-uusapan kapag wala ako?" At mula doon, unti-unting nauupos ang respeto nila sa'yo. Kung gusto mong itaas ang sarili mong halaga, iwasan ang usapan na hindi nakakatulong. Piliin ang mga kwento na nakakapagbigay inspirasyon, nagpapalawak ng pananaw, o nagdadala ng liwanag. Sabi nga ng isang lumang kasabihan, "Small minds discuss people. Average minds discuss events. Great minds discuss ideas." Ikaw, saan mo gustong kabilang?
Ang respeto ay hindi nakukuha sa pagiging sekretong tagapagdala ng chismis. Nakukuha ito sa kakayahan mong maging mapagkakatiwalaan, maging tahimik sa tamang oras, at maging boses ng kaayusan sa halip na kaguluhan. Kaya sa susunod na maengganyo kang makinig o makisali sa chismis, tanungin mo ang sarili mo. Ito ba'y makakapagpatibay ng tiwala sa akin? O sisira lang sa imahe ko? Ang sagot diyan, madalas malinaw. Piliin mong maging tao na hindi tinatali ang buhay sa chismis, kundi sa respeto at dignidad. Habit number 2, hindi mapagkakatiwalaan kapag ang salita mo wala ng halaga. Isa sa pinakamabilis na paraan para mawala ang respeto ng tao sa iyo ay kapag hindi ka na mapagkakatiwalaan. Sa madaling salita, kapag ang mga pangako mo ay wala ng halaga. Tingnan mo ang paligid, halos lahat ng tao marunong mangako. Oo, pupunta ako dyan. Oo, tutulungan kita. Oo, babaguhin ko na ang ugali ko. Pero pagdating ng oras, ang iba bigla na lang hindi sisipot, magpapalusot, o tatahimik na lang. At dito nasisira ang respeto. Kasi ang respeto, hindi nakukuha sa talento o karisma mo. Nakukuha ito kapag alam ng mga tao na maaari ka nilang asahan. Kapag sinabi mo, gagawin mo. At kapag hindi mo tinupad, kahit maliit na bagay lang, parang gumuho ang tiwala. Naranasan ko ito sa isang simpleng pangyayari. May kaibigan akong matagal naghanda para sa birthday niya. Pinagplanuhan niya ang lahat, mula sa pagkain, dekorasyon, hanggang sa mga bisitang inimbitahan. Siyempre, nang tanungin niya ako, agad kong sinabi, "Oo, hindi kita papabayaan. Nandyan ako." Pero dumating ang araw at dahil may iba akong inatupag, hindi na ako nakapunta. Nag-text ako ng late na palusot at akala ko sapat na iyon. Pero nang makita ko ang malamig niyang sagot, doon ko na-realize, hindi lang birthday ang hindi ko nadaluhan, kundi tiwala niya mismo. Ganito kasimple, kapag bumitaw ang salita mo, bumibitaw din ang respeto ng tao sa'yo. Sabi nga ni Seneca, walang mas mahalaga kaysa sa pangako ng isang taong may integridad. Sa Stoicism, ang salita ay parang kontrata. At ang kontrata, kahit maliit, ay dapat tinutupad. Hindi kailangan maging malaki ang pangako. Minsan, simpleng "magte-text ako" o "darating ako ng alas 8" ay sapat na para makita kung totoo kang tao. Ano ang aral dito? Ang pagiging mapagkakatiwalaan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ibig sabihin na kailanman ay hindi ka pwedeng magkamali. Ang tunay na kahulugan nito ay pagiging consistent at honest. Kung alam mong hindi mo kaya, huwag mangako. Kung may hindi inaasahan, ipaalam agad ng may respeto. Kasi ang mga tao, hindi naman nila hinihingi na palagi kang flawless.
Ang hinihingi lang nila ay consistency. At ang consistency, kahit maliit na bagay lang, pagdating sa oras, pagtupad sa salita, pagiging transparent, ay unti-unting nagtatayo ng tiwala. Sa trabaho, sobrang laki ng epekto nito. Pwede kang pinakamatalino, pinaka-talented, o pinaka-creative sa team. Pero kung hindi ka mapagkakatiwalaan, kung laging late ang deliverables mo, kung hindi ka sumisipot sa commitments, unti-unti kang mawawala sa seryosong opportunities. Kasi sa dulo, ang respeto ay galing sa tiwala. At ang tiwala ay bunga ng integridad na paulit-ulit mong pinapakita kahit sa maliliit na detalye. Kaya tanungin mo ang sarili mo, kapag sinabi mo ba ang isang bagay, talagang tinutupad mo? O napapako lang ang salita mo? Dahil tandaan, bawat beses na hindi ka tumupad, may nababawas na piraso sa tiwala ng tao sa'yo. At bawat beses na tumutupad ka, kahit maliit na bagay, may naitatayo kang haligi ng respeto na mahirap gibain. Habit number 3, palaging nangi-interrupt kapag mas malakas ang ego kaysa sa pakikinig. May mga ugali na hindi natin masyadong binibigyang pansin kasi maliit lang tingnan, pero sa totoo lang, sobrang nakakasira ng respeto ng ibang tao sa atin. Isa na dito ang palaging pagsabat o pagpuputol ng salita ng iba habang nagsasalita sila. Siguro iniisip mo, eh normal lang yon, lahat naman tayo minsan sumasabat. Totoo. Pero ang problema, kapag ito ay naging ugali, iba ang dating nito. Dahil sa tuwing puputulin mo ang sinasabi ng iba, ang ipinaparamdam mo ay, mas mahalaga ang sinasabi ko kaysa sa sinasabi mo. At kahit hindi mo ito sinasadya, yan ang subconscious na mensahe na natatanggap ng tao. Noong nagsisimula pa ako sa trabaho, ganito rin ako. Sobrang puno ng ideas, sobrang eager mag-share, at palaging nagmamadaling magpahayag ng punto ko. Sa mga meeting, bago pa matapos magsalita ang kasama ko, sumasabat na ako. Akala ko noon, ipinapakita ko lang na active ako at may ambag, pero hindi pala ganun ang dating. Hanggang isang araw, kinausap ako ng manager ko. Sabi niya, "Napansin ko lagi kang handang magsalita, pero bihira kang handang makinig." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Doon ko na-realize, hindi pala ako nakikinig ng totoo, naghihintay lang ako ng turn ko para makapagsalita ulit. At kung tutuusin, hindi na ito participation, ego na. Dito ko naalala ang Stoic teaching ni Epictetus. Dalawa ang tainga at isa ang bibig, para mas marami tayong marinig kaysa masabi. Napakasimple pero napakalalim. Kasi ang tunay na karunungan ay hindi nakikita sa dami ng sinasabi mo, kundi sa lalim ng pakikinig mo. Simula noon, tinuruan ko ang sarili ko ng tinatawag kong Stoic listening. Tuwing nararamdaman kong gusto kong sumabat, humihinga muna ako ng malalim at tinatanong ang sarili ko, kailangan ko ba talagang sabihin ito ngayon o pwede kong hintayin hanggang matapos siya?
At madalas, nare-realize ko na hindi pala ganon ka-urgent ang gusto kong sabihin. At alam mo ba ang epekto? Malaki ang nagbago. Naging mas magaan ang pakikipag-usap ko sa mga tao. Mas naramdaman nila na naririnig at nirerespeto ko sila. At kapalit nito, mas lumaki rin ang respeto nila sa akin. Kasi ang taong marunong makinig ng may presence at pasensya ay bihira at laging hinahangaan. Sa Stoicism, ang pakikinig ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina. Ang pagsasanay na hayaan munang matapos ang iba bago magsalita ay tanda ng humility, respeto, at self-control. Kaya kung gusto mong dagdagan ang respeto ng mga tao sa'yo, simulan mo sa simpleng bagay. Huwag putulin ang kanilang salita. Makinig ng buo, hindi lang para makasagot, kundi para maunawaan. Dahil sa dulo, ang taong marunong makinig ay mas nakakapagbigay ng impact kaysa sa taong palaging nagsasalita. At tandaan, minsan, ang katahimikan mo habang nakikinig ay mas malakas pa kaysa sa pinakamagandang salita na pwede mong sabihin. Habit number 4, reklamo ng reklamo. Kapag ang negativity na ang naging identity mo. Aminin natin, lahat tayo may mga araw na nagrereklamo. Traffic, mahal ang bilihin, maulan, mainit, mabagal ang internet, masungit ang boss. At sa unang tingin, parang normal lang. Para bang release valve, isang paraan para mailabas ang inis at sama ng loob. Pero tandaan mo ito, kapag ang reklamo ay naging habit, hindi na siya pampagaan ng pakiramdam. Nagiging lason siya at unti-unting sumisira sa respeto ng tao sa'yo. Bakit? Kasi ang taong laging nagrereklamo ay hindi lang nakakapagod pakinggan, kundi nakakahawa rin ng energy. Kapag puro reklamo ang dala mo, para kang naglalakad na may daladalang ulap ng negativity. At kahit wala kang ginagawang masama directly sa ibang tao, unti-unti silang lumalayo sa'yo. Hindi dahil masama kang tao, kundi dahil nakakapagod makihalubilo sa isang taong parang laging may mali sa mundo. Naalala ko, dumaan din ako sa ganyang phase. Literal na lahat may reklamo ako. Kung umulan, bad trip. Kung mainit, reklamo ulit. Kung may nakagawa ng maliit na mali, dala ko hanggang kinabukasan. Hanggang isang araw, may kaibigan na naglakas loob na magsabi sa akin, "Parang wala nang tama sa'yo. Lahat na lang mali." Sa una, depensa agad ang pumasok sa isip ko. Pero habang tumatagal, tumatak sa akin ang sinabi niya. Totoo nga, hindi ko na namamalayan, pero naging identity ko na ang pagiging reklamador. Dito ko naisip ang Stoic principle. Huwag kang magreklamo sa realidad. Baguhin ang kaya mong baguhin. Tanggapin ang hindi mo kontrolado, simple pero powerful. Kasi isipin mo, hihinto ba ang ulan dahil inis ka? Bibilis ba ang traffic dahil nagmumura ka sa loob ng kotse? Hindi. Pero ang attitude mo, yun ang kaya mong baguhin. At nang sinimulan kong i-apply ito, nag-iba ang lahat. Imbes na magreklamo, tinatanong ko ang sarili ko.
Kontrolado ko ba ito? Kung oo, gumagawa ako ng aksyon. Kung hindi, tinatanggap ko na lang at binibitawan. Imbes na magdrama, naghahanap ako ng lesson. Imbes na malunod sa negativity, pinipili kong magpasalamat sa maliit na bagay. At unti-unti, napansin ko, naging mas magaan ang buhay. Mas naging magaan din para sa mga tao sa paligid ko. Kasi sa totoo lang, ang respeto ay hindi lang nakukuha sa galing o talino. Nakukuha rin ito sa energy na dala mo. Kung lagi kang nagrereklamo, ang dating sa iba, mahina, biktima, laging talo. Pero kung marunong kang tumanggap, kumilos at mag-move on, ang dating mo, matatag, kalmado, may wisdom. Gusto mo bang malaman kung nadadala ka na ng habit ng pagrereklamo? Subukan mong mag-reflect. Mas marami ka bang sinasabi tungkol sa problema o tungkol sa solusyon? Kapag nakikipag-usap ka, nai-inspire ba ang kausap mo o nade-drain? Ang Stoic mindset ay simple. Bitawan ang hindi mo kontrolado at ayusin ang kaya mong ayusin. Kung gagawin mo ito araw-araw, mapapansin mong hindi lang nagbabago ang tingin ng iba sa'yo, mas lalo ka ring nagkakaroon ng respeto sa sarili mo. Ngayong napag-usapan natin ang apat na habits, malinaw na hindi mo kailangan ng malalaking pagkakamali para mawala ang respeto ng tao. Minsan, sapat na ang maliliit na bagay na paulit-ulit mong ginagawa araw-araw. Una, ang chismis, isang lason na unti-unting sumisira ng tiwala. Tandaan, kung kaya mong pag-usapan ang iba, iisipin din ng tao na pinag-uusapan mo sila. Pangalawa, ang pagiging hindi mapagkakatiwalaan. Kapag ang salita mo wala ng bigat, ikaw mismo nawawalan ng halaga. Pangatlo, ang palaging pagsabat, simpleng ugali, pero malakas ang mensahe. Mas mahalaga ang sarili mong boses kaysa sa iba. At pang-apat, ang walang tigil na pagrereklamo na hindi lang sumisira ng mood, kundi nagiging identity na ng isang tao. Pero ito ang good news. Lahat ng ugaling ito, kaya mong baguhin. Hindi mo kailangang maging perpekto, kailangan mo lang maging consistent. Gamitin ang Stoic principles: disiplina, integridad, pakikinig, at pagtanggap ng hindi mo kontrolado. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like them who did the injury." At sa konteksto natin ngayon, ang pinakamagandang paraan para makuha ang respeto ay maging iba sa karamihan, maging tao na maaasahan, marunong makinig, marunong tumanggap, at hindi lumalason ng kapaligiran. Kaya ngayon, gusto kong tanungin ka, alin sa apat na habits na ito ang mas nakikita mo sa sarili mo? At alin ang handa mong baguhin simula ngayon? I-comment mo sa baba ang linyang, "I choose to be worthy of respect," para masimulan mo na ang pagbabago. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutan mag-like, i-share sa kaibigan na nangangailangan nito, at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic wisdom. Tandaan, ang respeto ay hindi hinihingi, ito ay binubuo araw-araw.